Kasama ko nga pala ngayon si Charmaine. And syempre isa rin to sa sikat na vlogger din dito sa Antique. May mga konting katanungan lang ako sa kanya since first namin to na video na like collaboration. Hello. <laughs> Nahiya ka ba sa akin? Ha?
Medyo.
Nahihiya ka?
Medyo.
Ah, medyo daw. Kailan kayo nag-start mag-vlog?
Mga
2019 kayo nag-start. So, bali pandemic nung time na yun. Ano yung video or nagawa niyong vlogs na nag-hit talaga siya, yung nag-viral talaga siya?
Kay Tusi.
Ah, kay ano, Tusi. Vlogger din siya. Ilang taon ka nung nag-start mag-vlog? Ah, bata ka pa lang talaga na nag-start na ano, mag-vlog. Nag-aaral ka ngayon, syempre, di ba? Mga ano na, mga anong year ka na ngayon?
Grade 9.
Ah, grade 9. Kamusta yung pagiging vlogger ngayon? Ano yung mga nagbago? Pwede ka magkaray-a. Kasi ako, okay na sa akin na magtagalog ako tapos magkaray-a ka. Ano yung binago ng vlogging? So, paano mo siya na-handle?
Ano, gabulig ako kay mama, tapos kara, daw nagbag-o ra kanakun ang lain kato kag kadya.
Kamusta yung ano, yung mga basher? Syempre, normal lang din yun na may mga basher tayo. Like, nagba-vlog ka, nagte-trending yung mga videos na ina-upload mo. So, paano mo na-handle yung mga nagbabash sa'yo?
Ano, pabayaan lang sanda kara.
Hinayaan mo na lang. So, yung mga nagko-comment, syempre, minsan ma-offend ka yung mga kino-comment nila sa'yo na hindi maganda. So, paano mo yun? Paano? Wala lang. Hindi mo lang pinapansin, parang ganun. Oh, ang nice. Goods yung ganun. Kasi, pag alam mo kasi na may nagbabash sa'yo, tapos, minsan kasi may mga ano eh, may mga vlogger na hindi nila na-handle, tumitigil sila sa pagba-vlog. Nahihiya pa si Charmaine na ano, makipag-ano sa akin. <laughs> Makipagkwentuhan sa akin. So, normal lang din 'yan. Sa tingin mo, hanggang kailan mo siyang gawin na pagba-vlog?
Kung hasta sa diin ko kaya.
Nakatulong ka na rin sa mama mo na pag mayroon kang income, kumikita yung mga vlogs nyo. Siyempre masaya, di ba? Na nakakatulong ka sa parents mo, ganun. Since 16 ka pa lang, di ba?
14.
Ah, 14. Isipin nyo, 14 years old, pero Nakakapagpaabot na siya ng ano, ng kahit kaunti lang na pera sa ano niya, sa parents niya. Nasa magkano first sweldo niyo sa ano?
30.
30K. So ilang buwan kayo bago na monetize? Ilang buwan niyo pinaghirapan yung paggawa ng video bago kayo nagkaroon ng pera?
Mga ano siguro, mga 1 year o 2 year.
Grabe. Grabe pala, no? Inabot pala talaga ng taon bago kayo nagkaroon ng ano, ng sweldo ganun. So hindi pala madali, no, na kumita ng pera sa Facebook. So ngayon, ang dami mga bata na nag-i-start na mag-vlog ngayon. Ano yung gusto mong sabihin sa kanila na makakatulong rin sa kanila?
Ano, ipadayonon nanda lang kung sa diin da kaya.
<laughs> Nga guys, no, yun yung mga pinag-uusapan namin. Kasi since nagmamadali din kami and gabi na, actually nag-dinner lang kami dito kasi andito lahat ng mga ano, ng mga antique Vloggers. So ayun, paalam ka sa mga ano mo, sa mga viewers mo, o baka may gusto kang ipopromote.
Kung sino pa hindi naka-follow sa page ng Sharmen Joy Official, follow na kayo.